Three, two, one.
Kuya GM. Ayan, good morning mga kasuki. Isang mapagpala't magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw tayo ng Lunes, October 28 po ba? Ayan, napakaganda ng panahon ngayon mga kasuki. Oh. Napakaliwalas na at napakaliwanag na mga kasuki. Yan, sa mga na ano dyan, na naapektuhan na sa baha, bangon tayo. Lalaban ulit tayo mga kasuki. Sa mga mangingisda dyan, pwede na uli magpalaot mga kasuki. Dahil wala na pong bagyo. Ayan, ayan si Bossing, oh. Nagpipiga ng nyog mga kasuki. Busy-busy siya sa kasalukuyan. Nagpipiga ng gata. Hoy, oh! Oh. Isa po yan sa estudyante ni Trovador Ramos Senior. Ayan, oh. Magaling, magaling, magaling. Ayan mga kasuki, wala pong tao. Ayan. Dahil araw ng Lunes, na normal na wala masyadong customer. Hindi kami busy ngayon mga kasuki. Ayan, oh. Baha ngayon mga kasuki, baha pa sa palengke. Basang-basa pa. Maputik mga kasuki. Pero napakaganda na, hindi katulad ng dati. Kunting ulan lang ngayon. Shoutout kay Kuya Enrico, ha. Shoutout kay Kuya Enrico. Kunti lang ang isda niya mga kasuki, oh. Ayan po mga kasuki. Ang paninda ni Kuya Rico. Si Ate Raquel ay rest day po ngayon dahil araw ng Lunes. Bukas si Kuya Rico naman magpapahinga yan. Mag-ano kasi siya, nagpa-vitamins po kasi yan mga kasuki. Gin bilog. Ayan, may customer kay Rico, oh. Ito, mga kasamahan natin mga kasuki, ay busy-busy na yung iba. May mga customer na rin yan, oh. Ayan, si Kuya Rico, si Jana May at si Kambal mga kasuki. Tag-iisa sila. Tag-iisang customer. Ayan, daming isda mga kasuki, ha. Marami na uling pangsabaw mga kasuki. Ayan, sa mga namamalengke rito sa Imus Market, ha. Good morning, good morning. Pampano White. Ganda ng pampano. Hipon. Yan, sa mga nagtatrabaho sa palengke, shout out po.
240 na lang eh. Ah!
Daming isda ni Jana May, oh. Mga sariwa po, mga kasuke. Ayun, oh. Yan, sa mga mamimili dyan, ha, hanapin nyo lang yung si Jana May. Napakabait niyan mga kasuke. Maraming magdagdag yan.
9, 10, 10 na lang, mi.
Mabait.
10.
Ayan, oh. Tingnan nyo naman, napakababait ng mga tindera dito sa Imus.
5 na lang po, 5.
Isdang dilat. Ito masarap pang ihaw at saka pampangat. Ayan.
Thank you, mi. Opo, ayos na po.
Yan, ang dami ng isda.
Pili. Ay, ilan?
Anong ano yan? Pangsigang? Bangos mga kasuke, oh, pangsigang. May bumili kay Boss Rico, pangsigang daw. Laki ng bangos, oh. Shout out kay Katuna Vlog. Ayan, may pasok si Katuna. Ayan, mga kasuke, pakisubscribe po ng kanyang YouTube channel, Kapalengke Vlog. Dito lang din po yan sa Imus Market, mga kasuke. May Batangas tilapia na tayo ngayon, oh. Tilapiyang Batangas. Sariwang sariwa. Magkano tilapia ngayon, bossing? Bossing?
170 na ngayon, bossing.
Medyo mataas ngayon, mga kasuke. 170 raw po ang kilo, pero talagang quality naman. Ilang araw din walang tilapia ngayon. Gawa ng landslide sa Batangas. Gumuho yung lupa. Kaya tatlong araw walang isda.
Magkano ang isang kilo? Magkano? 300? 360?
Ayan, oh. Lumahan. Ayan, oh, may namimili ng hipon. Shout out sa iyo, Suke. Good morning, Suke. Ayan, suke natin yan, oh. Araw-araw na mamalingke yan dito, mga kasuke. Ayan, gaganda ng hipon, oh. Pang sinigang. Kaya pang butter. Kahit anong luto, di na magreklamo yan. Ayan, mga kasuke, ah. Good morning, good morning. Ay, pili na kayo na hipon, pang gulay, pang sigang, pili lang po. Yan, mga kasuke, may paunti-unti na rin customer ngayon. Parating na, tanghali na rin, mga kasuke. Opo, mami, 190. Shout out kay Ate Luby. Good morning, Ate Luby.
Pusit. Busy-busy si Ate May mga kasuki, oh. Busy ka Ate May? Ayan ay, oh. Yun. Maganda isda mga kasuki. Ayan, oh, siksikan na rito mga kasuki, oh. Anong isda ito, Bal?
Isubong, lalaki.
Yun.
Ito, saray batang.
Salay. Salay batang.
Batang.
Ito kabayas. Magkano kabayas ngayon, Bal? Ah, lumahan.
Lumahan yan, suki.
Sorry naman. Magkano kilo?
<laughs> 400 ang kilo.
400 mga kasuki. Ayan, oh.
Ulo, tintulo, Ate Jolong, di ba?
Ayan mga kasuki, ah. Gaganda ng isda ni Ambal.
Kahit isa nga, Ate Jolong, eh, wala.
Marami na tayong isda ngayon mga kasuki. Meron tayong galunggong na sariwa. Ayan, oh. Sa mga magsuswiti sa sawar. Magkano sa galunggong ngayon, Bal?
320 ang kilo.
320 mga kasuki ang kabayas natin ngayon.
Mahal ngayon ang galunggong. Presyo is ano na, baboy.
Isang kilong baboy na raw mga kasuki ang presyo, ano? Yan ito, maraming suki to rito mga kasuki. Magaling tumambula eh. Yung tipong kahit di ka bibili, mapapabili ka.
Papabili mo.
Oo. Kaya, ayan mga kasuki, oh. Maraming suki yan. Magaganda kasi isda niya lagi. Laging sariwa.
Buenas.
Pusit.
Talagang gano'n, no?
Pang adobo. Ayan, oh.
Ay, ganda!
Bagong dating lang.
Ano order? Walang order?
Ayan mga kasuki. May pusit na rin. Ilang araw din walang pusit no, Ate May? Ayan mga kasuki, may pusit tayo. Daming isda ni Ate May mga kasuki. Sakto lang pala, oh. Sakto lang. Pang Lunes lang talaga.
Magtarahin kita. People duwahe.
Ayan, maganda isda mga kasuki. Pili lang, oh. Mga sariwang isda. Dito lang yan kay Ate Minchay lang yan, oh. Si Ate Minchay na isa sa kilala rito sa Imus Market mga kasuki. Maraming customer yan. Laging sariwang mga isda, oh.
450 kilo.
Mga quality.
320.
Ayan, oh. Mga pangsabaw po.
160 kalahati.
Sariwa, sariwa.
Mamali. Pang ano luto ng mamali, te? Prito, no? Sweet and sour. Ayan mga kasuke.
Luto, sir. Pwede
Para siyang bangus mga kasuke. Kamukha siya ng bangus.
Okay.
Ang tawag dyan ay mamali. Pamprito at sigang. Kaya mga kasuke, marami ng customer ha. Magang ano na, umagang ano na mga kasuke. Umagang kay ganda mga kasuke. Kasi